Morning guys, welcome to Bulilit Harabas Cute T V. Ah, hindi ko po sinama si Bulilit kasi ano po, ah, malayo po ito. Pero guys, tingnan niyo po no. Ito po yung isa po sa mga ang dami pong butterfly guys oh. Yan po. Tapos ang, ang lamig po ng tubig, ang linaw. Dito po yung probinsya namin dito sa Puerto Princesa, Palawan. Ito po yung lugar ng Irawan, Iratag. Yan po, guys. Kita niyo po, buhay na buhay po yung mga paru-paro. Ha? Para tayo nasa tagong kalikasan. Ito guys, oh, ang linaw ng tubig. Talagang preskong presko. Tapos dito guys, guys, dito banda oh, kita niyo po. Ito po, mga, ito po ay mga sinusundan po ako ng paru-paro guys. Ito po batis. Ito po guys, batis. Ang ganda ng batis, no? Preskong presko. Actually, napakalinis po ng tubig dito guys, no? Kahit na pag napapagod ka, uminom ka rito. Talagang malayo po ito sa kabihasnan. Ito guys, oh. Tingnan po natin uli mga paru-paro guys. Bihira po ito. Umiinom po sila rito pag umaga at saka hapon. Ano guys, oh. Ito po mga rare po ito na paru-paro. Ito po yung mga ini-exhibit po sa mga mall. Ito po, ang aamo po nila. Ganda po ng lugar dito guys, oh. So, ang ganda guys, di ba? So, update ko pa po kayo mamaya. Don't forget to like, subscribe, and button bell.